Sa video na to ipapakita ko sa inyo kung bakit mas nakakatakot na ang bagong lineup ng Los Angeles Lakers after ng trade deadline. Especially na mayroon silang bagong duo with Doncic. Ang tinutukoy ko dito mga idol ay walang iba kundi si Lebron at Luka Doncic. After being down ng as many as twenty-three points ng kupunan ng Minnesota, abat akalain nyo, nakagawa sila ng magandang run at ibaba nga nila ang kalamangan ng L A sa three-point game. Matapos ng easy basket na to ni McDaniels, tingin nyo maigi mga idol, lamang na lang ang Lake Show ng tatlo sa score na ninety-three to ninety. At dahil dyan, napatawag tuloy sila ng timeout. Ito na yung dahilan kung bakit ko nasabi sa inyo kanina na mas nakakatakot na ang bagong lineup ng Lake Show na may Lebron at Luka Doncic. Alam naman nating lahat na parehas scorer tong dalawa na to, kaya naman once na magkasabay sila sa loob ng court, masiguradong mahihirapan yung mga kalaban nila. At dahil kinakailangan na nga ng Lake Show nang i-score sa mga oras na to, dito na nagdoble kayod si Luka at Lebron. Itong unang video na ipapakita ko sa inyo, si Luka Doncic muna ang bida. Dorian Finney-Smith pass to Luka Doncic. So ayan, nagawa rito ni Luka Doncic na iwanan yung bumabantay sa kanya na si Naz Reid. Tignan nyo maigi mga idol, hindi rito magawa ni McDaniels na harangan si Luka Doncic kasi nga alam niya na solid din tong playmaker. Kung sakaling magkukumit siya para pigilan si Luka na umatake sa loob ng paint, malamang sa malamang gagamit si Luka ng kick-out pass para ibigay yung bola dito kay Finney-Smith na nakapwesto sa left corner. Kaya anong nangyari, si Mike Conley ang gumawa ng paraan para pigilan itong si Luka sa pamamagitan ng pagkuha ng charging foul. Pero masaklap, tinawagan siya dito ng blocking foul. Kaya ayun, basket count, three-point play to para kay Luka Doncic, kaso nga lang ang masaklap, nagmintis yung free throw niya. Sa pagkakataon na to, gagamit sana si Lebron ng I S O play laban sa big man ng Minnesota na si Naz Reid. Kaso nga lang mga idol no, maganda ang pinakita ditong depensa ni Naz Reid. Kaya ang nangyari, naisipan ni Lebron na i-kick out yung bola papunta kay Luka Doncic. Kudos kay Luka mga idol kasi nakita niya na nag-i-struggle si L B J, kaya lumapit din siya dito. So yan, Lebron, bounce pass to Luka Doncic. Ito na ata yung dahilan kung bakit nabansagan si Luka Doncic na Luka Magic dahil sa mga pambihirang ginagawa sa loob ng court. So ayun mga idol, as you can see, two seconds na lang ang natitirang oras at matatawagan na yung Lake Show ng shot clock violation. At kung titignan natin maigi mga idol no, sobrang ganda rin na naging depensa dyan ng kalaban. Pero guess what? Naipasok pa rin ni Luka Doncic yung tira niya na yan. Good defense, kaso nga lang, better offense. Matapos maipasok ni Luka Doncic ang nakakamanghang tira na yan, tignan nyo ang naging reaction dito ng mga tagahanga ng Purple and Gold. Makikita natin dyan na sobrang saya nila. Pero ang pinaka naging magandang reaction dito ay yung tatay ni Luka Doncic na kung saan ay hindi rin makapaniwala sa ginawa ng anak niya. Walang yan na yan, kahit ako nagulat din talaga kanina.
Pagkatapos ni Luka Doncic magpakitang gilas kanina, si L B J naman mga idol ang nagpakitang gilas sa mga oras na to. So ayan, matapos ni Lebron na ipasok yung mid-range jumper niya dito, lumobo na ang kalamangan ng Lake Show sa siyam sa score na one oh seven to ninety-eight. Hindi pa dyan nagtatapos mga idol, sa last twenty-eight point one seconds ng fourth quarter, naipasok din ni Lebron yung crucial na free throws niya. Dahil sa magandang performance na ipinamalas ng kupunan ng Los Angeles Lakers, nakuha nila ang panalo sa laban na to sa score na one oh two to one hundred eleven. O baka sabihin ng iba kaya lang naman nanalo ang Lake Show kasi na-ejected si Anthony Edwards at saka hindi rin naglaro si Rudy Gobert. Eh walang ya, kasalanan ba ng Lake Show yon na mainit itong ulo ni Anthony Edwards? Kasalanan din ba nila na injured itong si Rudy Gobert? Grabe talaga no? Basta haters, wala na nagawan tama. Ay este, puro na lang dahilan. Pero hayaan na natin yung mga yan mga idol. Kung kayo ang tatanungin mga kasolid, kaya ba ng Lake Show makakuha ang kampiyonato ngayong season? Lalo na't meron silang bagong tandem with Lebron at Luka Doncic? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta mga idol. It's your boy King John. I'm out.